Good morning sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, ang i-share ko naman sa inyo, ipakikita ko sa inyo ngayon kung paano maglagay ng pangilalim na naka half body pa lang. Ayan, para maiwasan na hindi pilipit, para pag ating ipin, i, binaliktad, hindi siya pilipit or ipinatong yung pangibabaw, ano, or ginawaan natin ng pangibabaw. Ayan. So yan ang ipakikita ko sa inyo mga kawilder kung paano ang diskarte. Yan, ang paglagay ng pangilalim para hindi pumilipit, ano? Ayan. So pero bago yan mga kawilder, ah, maraming maraming salamat muli sa mga solid na sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan. So naway mga kawilder, patuloy nyo pa po suportahan ang ating YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At saka sa mga nag-subscribe at sa mga baguhan nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyong mga kawilder. Big shout out sa inyo lahat mga kawilder. Ayan. At sa mga hindi naman po naka, hindi pa naman po nakakapag-subscribe, ayan. So please subscribe, pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video na i-upload. Ayan. So ayan mga kawilder, tara, samahan nyo ako at ipakikita ko sa inyo kung ano ang ating diskarte dito sa paglagay ng ilalim na naka half body pa yung sidecar. Ayan. So tara mga kawilder. Ayan mga kawilder, ito na nga ano. So binaliktad natin tapos inilagay natin sa patungan para medyo mataas at hindi naman tayo pagapang-gapang, ano. Ayan. So yan ang diskarte mga kawilder. Tapos kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan, kasi mayroon naman doon may ipitan, inipitan ko at saka kinalangan ko dito para hindi siya pumilipit, ano, hindi siya tabingi or ano pa ba. Ayan mga kawilder, silipin nyo yung flooring at saka yung flooring na yon at saka ito mga kawilder. Ayan, tingnan nyo mga kawilder, di ba hindi pilipit? Ayan. Tapos titingnan din natin doon sa unahan para pag tinaob natin to, okay na mga kawilder, hindi na siya gagalaw, hindi na siya pilipit, ano. Ayan mga kawilder, pansinin nyo naman yung dulo na yon, hindi yung bintana mga kawilder ha. <laughs> Ayan yung dulo ng ano, likod ng sidecar. Ayan, at saka itong flooring yung five eight, ayan, di ba? Sentrong sentro mga kawilder. Yan ang diskarte mga kawilder. Ayan. Tapos dito, ayan, sa side na yan, oh. Ayan, siyempre hindi pa rin pilipit yan mga kawilder. Ayan. Oh, paano ba ang camera forma? Ayan, oh. Ayan mga kawilder, ayan.
So ayan mga kawilder, stay tuned lang at ating ikakab-, magpuputol tayo ng solid na pangilalim. At saka ito pa rin ang ibabalik natin mga kawilder, yung ito, yung mga pinagkalasa ng solid, yung para dito, ano. Ayan. So bali ayan ang mga kawilder na ikabit na natin yung five eight, ano. Ayan, may patigas tayo dito ng flat bar. Ganon din sa kabila mga kawilder, ayan oh. Ayan. Tapos ang susunod nating gagawin mga kawilder, ayan, patigas na nga to para ito na yung ano dahilan para hindi pumilipit yung ating half body sidecar, no. Tapos ito na ang ikakabit natin yung solid. Ayan, yung dalawang yan. Okay, so stay tuned lang ulit mga kawilder at ating ikakabit na.
So ayan mga kawilder, bali ito na yung ating nagawa sa pag-iilalim ng half body ano mga kawilder. Ayan. So naikabit na nga natin to tulad ng sinabi ko kanina, five eight, at saka yung solid, yung rollable na yan, uno. Ayan. Tapos sisilipin natin to mga kawilder kung hindi nagbago. Ayan mga kawilder, talagang walang kapulipilipit yan ha. Oh. Ayan oh, op, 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 op. Ayan, ayos yan mga kawilder. Ayan. So nai-full weld na rin pala natin mga kawilder. Ayan. Ayan. Ayan, nai-full weld na natin. Aray, mainit pa pala to. Ayan. Pati doon sa kabila, nai-full weld na rin natin mga kawilder. Ayan. Dito, tingnan din natin dito mga kawilder. At saka yun, yung yun, yun, yung la, ano na yan, yung likod ng sidecar. Saka itong five eight. Yan. Yan makikita kung pilipit ang sidecar or hindi mga kawilder. Yan mga kawilder, ayos. Okay. Yan. Yan, okay na mga kawilder. Ayos na. Nagawa na natin mga kawilder ang pag-iilalim ng half body na sidecar. Yan. So ngayon ko lang din to ginawa mga kawilder, yung pag-iilalim ng naka half body lang yung sidecar. Ano? Ayan. So ayan mga kawilder, ah, bali tapos na nga yung ating pag-iilalim ng ating ginagawang sidecar na half body, ano mga kawilder. Ayan. So first time lang din natin to ginawa mga kawilder na paglalagay ng ilalim sa sidecar na naka half body. Ayan. So ngayon lang din natin ginawa yan mga kawilder, ano. Ayan, kasi karamihan natin ginagawa natin talaga sa pag-ilalim ay buo na yung sidecar talaga para iwas pilipit. So yan, ginawa din natin ng pala, paraan mga kawilder para hindi mamilipit yung sidecar, ano, or hindi maging mag hindi ano ba Hindi pilipit. Ayan, ang kalalabasan. Ayan. So, ayan mga kawilder. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa patuloy nyong pagsuporta sa ating YouTube channel. At saka maraming salamat din sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan. So, ingat po kayo palagi and God bless sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. See you next video mga kawilder.